Nandito tayo sa hacienda ni Tatay Pedro. So, ang daming bunga ng kanilang himbabao. Tayo ay pipitas. Look, the tree of himbabao.
Puputulin daw!
Pinuputol siya?
Boss, puputulin daw.
Opo, ma'am, pwede natin po.
Ba't mo puputulin?
Sige.
Eh, wala kaming itak eh.
Ba't ako idadamay mo?
Ayan oh.
Sabi ni madam eh.
Kasi kuya yung pipitas ng buko, iuwi na sa Bulacan.
Pinuputol kaya? Ah, pinuputol yan?
Ay, Bulacan, sana sa Del Monte.
Mm, puputulin yung sanga.
Pinuputol.
Ayan.
Ito! Ito yung himbabao. Ayan oh.
Yan, din na nakakain yung maga.
Ayan. Ayan.
Oo, yung ano na, yung
Oh. Sama ko si Teacher Mary Ann. Si Pastora, saka si Pastor. Ayan, naputo na talaga. <laughs> Pinuto na talaga ng tuluyan.
Putulin mo ng ganyan lang.
Masarap to. Ginigisa sa to sa sardinas.
Mhm, sardinas.
Yan.
Kahit sa
O ba?
Mm.
tinapa, ma'am.
Alam, alam ni mama.
Tinapa.
O kaya konting taba ang baboy, kahit laman.
Oh, laking bundok ako eh. Kaya alam na alam ko to.
Batang yagit ka talaga, ma'am.
Oo. Taga-bundok talaga ako.
Unang taga-bundok.
Hindi, taga-bundok yan.
Masarap to. Sabi ni Teacher Mary Ann, masarap to eh.
Kaya gusto niya sa bundok palagi. Eh.
Wala tayo kay Teacher Mary Ann.
Oh, ganyan ma'am ang pagtanggal ha. Kasi pati dahon nito ay
Mm.
Sunog sir eh.
Kinakain dahon?
Nung
kasali din.
Nagugulay din po yung dahon
DRT,
Ginugulay ng dahon?
niyan.
Oo,
pagbalik namin, sunog na.
Yung mura po, ma'am, yung talbos.
kasali din dahon.
Ah.
Eh, puro mura naman eh.
Yung mga taong naiinggit siguro.
Grabe naman.
Alam niyo po ba kasama ito sa ano, sa
Sarap nito.
Sinunog.
nutritious food?
Sinunog.
Oh. First time ko lang kakain nito ngayon.
Mhm.
Oh.
Ay, ngayon po, ma- pag
Mm.
Pag nakatikim ka niyan, baka sabihin
kapitbahay ka na namin, sir.
Dito na ako titira.
mo,
Pag kapitbahay ka na namin, ma'am, de, kakain ka palagi nito.
Bibili tayo ng lupa dito kay Pastora, kay Patay Pedro. Dito na ako titira.
Lagi ka nakakain nito.
Mag-retire na ako. <laughs> Retire talaga.
Aga mag-retire ni mama.
Maaga ako mag-retire dito ako titira sa sa ano,
Parang hindi pa panahon na.
ma'am, ganyan oh.
Sa bundok, sa DRT.
sa sa DRT kasama nila.
Ma'am, ganyan oh.
Ah, sige po.
Dito sir.
Ganyan ma'am.
Mayaman sila sa lupain. Mayaman sila sa buko. <laughs> Mayaman sila, Pastora, sa Himbabao. Ayan oh. Dami oh.
Ayan.
Sarap.
May signal pati dito, ma'am, ng SIM.
Hmm?
<laughs> Malakas ang signal dito sa SIM.
Ay talaga?
Opo.
Ang ganda, ang lawang ng bukuhan nila oh. Ano pakiramdam ng hasyendera sa lupa, Pastora?
Ay, pastora talaga. Hindi po ako pastora.
<laughs> Pastora. Ay, soon to be.
Okay lang naman po. Kumbaga, ito naman po, ay galing naman po ito sa ating Panginoon po, ma'am. ah.
O sabi sa inyo, si Pastora talaga to eh.
Mhm.
Marami silang lupain dito. Hektarya, hektarya, buong bundok. Ilang bundok yata to pag-aari nila. Si,
30.
Kumbaga,
si Teacher Mary Ann, isa yan sa, isa rin niya magaling din, maraming lupa din yan.
30 hectares. Mhm.
Na, nakilala ko lang sila, kaya nadamay lang ako. <laughs> ah, kaya bili din ako ng bili dahil kay Teacher Mary Ann eh.
Andiyan kasi yung kayamanan daw sa lupa.
Ah, sa lupa talaga ang buhay.
Ano, ang susi.
Andaan.
Mm.
Ang susi.
Ang susi ng kayamanan.
Nung namasyal lang kami dito, nakilala ko si Teacher Mary Ann.
Oo, nag-pulse yan sila.
Tapos naipakit, nag-post lang kami noon eh.
Hmm.
As yun, nabili na ako dito.
Ano kasi ako yung madaldal.
Madaldal siya, sabi niya, uy, may binibenta doon. Ay, sabi ko, saan may binibenta?
Ma'am, baka ma'am, baka gusto niyo pong magbili ng mga lupa, ganito ganyan.
Ako naman, sama. Oo.
Habang ako nag-aano dahil papuntang falls, hindi yung falls yung pinag-uusapan na.
Oo. Yung pagbebenta.
Hindi post topic namin.
yung lupa.
Ang po, ang topic namin noon, ano bibilihin, pwedeng bilhin.
Lupa.
Ayan.
Ah.
Ano yung mga ano daw dito?
Hanggang sa sabi ni teacher, magtayo ka na rin ng bahay dito para may tutulugan kayo pag pupunta. Ah, nagtayo na rin kami ng kubo.
O, di ba?
'Di ba?
Kada punta, may, may kubo.
Oo.
Masarap ito ma'am pag natikman mo ito, ba, ano, ah, babalik-balikan mo ito.
Ang ganda po ng view dito sa, ayan oh, pumita sila ng buko. Ayun. Ang lawak ng lupain nyo ng bukuhan.
Madagta pala to.
Opo, sir!
Opo.
Mansi!